Hello guys, magandang tanghali. Ngayon po ay magluluto ako ng, alam ko po kung na hindi to, kumbaga parang hindi, bihira ang kumakain nitong lutong ito. Ito po ay sinigang sa bayabas na bangus. Dito ko po iniluto sa ano kasi wala akong mabiling bayabas, dalawang bayabas lang yung kaya kaunti lang yung sabaw na gagamitin ko. Ito po ay hugas bigas na pakukuluan po natin ang hugas bigas. Sasama ko na po yung bayabas. Pakukuluan po natin yan. Pwede naman natin pong lamasin kasi yan po buhay ng apoy. May apoy na po yan. Lamasin natin para mas kumatas kasi dadalawa nga pong piraso yan. Tapos, meron din po yung kamatis. Ito po yung paraan ko ng pagluluto ng sinigang sa bayabas. Lagyan din po natin ng asin. Lagyan po din natin ng asin yan at hayaan natin kumulo. Yan. Ganyan po akong magluto. Yung iba po hindi ko alam ha. Ito pong sa akin ay sarili kong version to ng sinigang sa bayabas na bangus. Pero mas gusto ko yan na yung ayungin. Hindi ko alam kung maraming nakakaalam doon sa isdang ayungin. Mas masarap po yung sinigang sa bayabas. Pero sa ngayon po ay bangus ang ating gagamitin na isda. Ayan po, bangus. Konti lang sabaw eh. Pero ito po yung gustong gusto dito sa amin. Kaya lang, yun nga. Siguro, makapagluto pero kaunti lang sabaw. Dalawang piraso lang eh. Hirap ng bayabas dito. Ayan, hayaan po natin kumulo ng kumulo hanggang sa ang bayabas ay lumasa sa sabaw. Lalagay ko na po yung okra. Yan. Okra, tsaka sili. Yan. Ayan, pag medyo malambot na po ang ating okra ay ilagay natin yung konting talong. Konti lang po yung nilagay ko kasi <clears throat> hindi rin naman masyadong nagkakain ng aking mga anak. Ang ganyan. Sa pagluluto po ng sinigang sa bayabas, yan po ay mas maraming bayabas ay mas masarap. Kaya nga ito ay kaunti lang yung ginamit kong hugas bigas at hugas bigas po ang gamit ko. Kaya po ito ay kaunti lang ay kasi nga ay dadalawang piraso yung aking bayabas.
Tayin po lang natin maluto-luto bago natin ilagay ang bangos. Ako po ay hindi po ako naglalagay ng, pag po isda ang niluluto ko, lagi pong huli yan or kasabay ng mga talbos ng kangkong or kamote, kasabay. Kasi madali pong maluto ang isda. Ayoko nang nalalabog yung isda. Medyo matagal-tagal yata akong hindi nakapagawa ng content kasi nagkaroon nga po kami dito ng problema, nagkasakit, nagkahawa-hawa. Although nagluluto naman, kaya lang yung mga niluluto namin, eh may mga nai-upload ko na rin na dati pa. Ayoko naman ng mag-upload ng paulit-ulit. So, gusto ko kasi ang ini-upload ko ay paiba-ibang klase ng luto. Yan, kaya kung mapupunan nyo, ay kaiba pa yung aking boses. Ayan. Yan po, atin pong lulutuin lang ng konti ang talong. At isusunod na natin ang isda. Halos sabay ko pong ihuhulog ang isda at saka ang talbos ng kangkong. Para hindi po malabog ang ma-overcook ang isda. Atin pong takpan at nang mas madaling maluto. Ayan. Pero bago ko po ilagay ang isda, ay lalagay natin ng sugar. Kasi yun po yung timpla ng sinigang sa bayabas. Asin at asukal. Tansyahin nyo lang po kasi may kanya-kanya tayong panlasa. Kaya tansyahan lang po. Huwag masyado agad marami ang lagay, unti-unti. Then pag lasahan nyo muna at kung kailangan dagdagan, edi dagdagan nyo. Kung hindi naman, edi basta wag lang pong bigla para hindi umalat or sumobrang tamis naman. Kailangan po kasi dyan ay balanse ang lasa ng alat at tamis. Ayan, ilalagay ko na po ang isda. Ito po ay paborito dito sa amin. Itong sinigang sa bayabas. Yung iba ayaw nito eh, kasi gawa daw ng amoy. Lalagay ko po yung pinakakatas. Yan. Pakuluan ko lang po ng isang kulo. Lalagay ko na din ang talbos ng kangkong.
Ayan. Medyo luto na po ang isda. So, ilalagay na natin ang talbos ng kangkong. Marami po yung talbos ng kangkong dito kasi sa amin. O siguro kahit sa iba. Lalo na kasi yung mga millennial ngayon, ano, hindi sila masyadong mahilig sa gulay. Pag sa sinigang, halos puro talbos ng kangkong lang ang kinakain nila. Hindi sila mahilig sa okra. Kaya yung okra talong yan, kakaunti lang eh. Nakain man sila eh, paisa-isa lang, ganyan. Hindi katulad ng talbos ng kangkong na talagang pinipili nila. Yan. Yan, malapit na pong maluto yan. Pagka naluto na yung kangkong, o di, tapos na. Hindi pa nga maganda yung boses ko hanggang ngayon. Ibig sabihin eh talagang ano pa, halatang-halatang may sipon at ubo pa. Ayan. Luto na po ang ating sinigang sa bayabas na bangus. Ayan ang ating sinigang. Masarap po yan. Sabi ko nga, favorite yan dito sa amin kahit na mga kapatid ko, ate ko, mga kuya ko, nung araw, paborito po yan. Kahit sa in-laws ko nga eh, paborito po yung lutong sinigang sa bayabas. So, dito na lang po at thanks for watching. Bye-bye.